Pagkat na to, tatapatan mo ngayon ng butas. Para doon, ngayon, di ba, nakahang na to, nakatali lang dyan. Pag ganito, nabutasan mo to, saka sasalpak to, di ba?
Hindi na kasi matatanggal to basta-basta to. Nakaipit na to eh.
Ayun nga, eh, susunod nga.
Oo, kasi.
Sunod na magpurma kayo.
Sunod na lang. Sa susunod na pagporma.
Oo, mataas na ari, para halimbawa, tanggalin niyo man to, kinabukasan pagbalik mo, tatapalan niyo na ito.
Oo.
Para may natatapos tayo.
19.
Kaya,
Dapat sagad na siya.
Oo. Yung likod lang.
Itong side na to, yung one side na yan, sagad na siya doon.
kaya nga sir, gusto namin talaga ito sagad. Kaso ang paggawa nga mahirap. Mga maisagad mo to.
Meron sir, sa buo talaga yan.
Alin?
Kasi, eh, kaya mo dulo, ikot na ikot kami dulo.
Sa buo yan eh.
Hindi mo mapupunta sa may kabila. Walang apakan sa likod. Eskwalado kasi ito eh.
Oo.
Kung hindi eskwalado to, na plain lang, na katulad na niyan, okay lang, walang problema.
Ah, binuo niyo. Puta, ang layo, oh.
Kasi ito, bubuwag na bubuwag to eh.
Nasa hulog.
Hindi na namin maabot. Eskwalado kasi eh, mahirap. Pero pagka plain, na ganun lang, sir, straight, kaya yun.
Hindi. Ang ibig kong sabihin ba, sa pagpoporma,
Kalahati.
hindi. Itong side na to, isagad mo na.
Tataas na.
Tapos, kung nahihirapan kayo dito, di ba mayroon kayong kaputol dito ng buhos, lagyan mo yung stopper para hindi siya mahulog.
Oo, sagad.
Iabang nyo yung tali doon.
Hirap pa rin sir. Kasi magdudukot ako sa alambre.
Ha? Eh, siyempre, aabangan nyo dito ng tali nung hindi pa masyadong ano.
Di ba, palitan na lang dito.
Oo. Sa sunod na lang.
Oo, papalitan nito.
Oh.
Gagawin namin na maiksi lang.
Oo.
Oh, ito yung maiksi. Ito yung maiksi. Ito yung sagad.
Ito yung maiksi yan. Tama yan. Ito, hanggang dito lang. Tapos yung kabila mo, sagad mo.
Dito.
Ha?
Yan.
Kasi, ito kasi.
Paano ba kayo magposisyon nito? Likod, nauna, di ba? May butas na, dito na yung alambre.
Oo, nauna dito.
Tapos yung ginagawa mo itong isa, nakasagitan mo na ito yan, nakasalitan mo na para hindi mahulog to.
Kasi,
Ngayon may butas na to, saka may sasalpak to. Ngayon tatapat mo dito ng alambre, susot mo na dito sa butas, di ba? Tama. Wala naman pinagkaiba, tinaas lang natin. Tinaas lang natin yung forma.
Mayroon na dukutin doon.
Hindi, pwede, itira mo yon yung dulo.
Ito. Ito, hindi.
Yung portion na yan, ikat mo ngayon.
sa susunod na lang, diskartehan natin.
Eh, oh. Bahala na ako, una, ano.
Yan din eh.
Oo.
Nakuha mo?
Iisip ako na lang.
Diskartehan natin na sa ano.
Itong area na rin, para may madukutan ka, tabasa mo pag gano'n.
Tawag.
Kasi ito lang naman eh, ito naman area nito, hindi na natin igagalaw ito talaga. Hindi na lang para ipagtalian pa to.
Hindi, ano? Papalitan na lang ito ng maiksi,
Hindi na lang ano natin, tapakan.
kasi mabigat to eh.
Oh, hindi, ano lang.
Okay na yan, wag nang tanggalin.
Okay na yan, buhusan nyo na yan.
Hindi, are, ito, okay na ako to. Pag nakabuhusan to, pag natapos, palitan na lang ng maiksi. Are, dito sa kabila. Para ganun-ganon, maangat-angat namin. Kasi mabigat to eh.
Oo. Oo.
Mabigat yan. Hindi kaya ng dalawang tao na ano doon, kung walang taga-tali dyan.
Paano kayo nag-ano usog dun? Kayong dalawa lang?
Yung dalawa, ay tatlo, patulong
Kami dalawa lang.
Tatlo kayo?
kami. Patulong kami kay Clinto kahapon.
Oo.
Sige, pagka mayroong ano, patawag lang kayo kasi pwede naman akong tumulong eh. Pwede naman akong tumulong para hindi tayo ano.
Kasi ako si Sir Jabor eh, tapos si Sir Jabor nandito lagi.
Ala, hirap sa rito yun.
Kaya pinuntahan yung kahapon.
Ha?
Kaya wala ah.
Naglag kami.
Sagad mi na lang, isa lang, sagad na lang namin.
Oh, isa lang, one side lang ang sagad.
Oo.
Ay, papa-order tayo ng kuya. Yung medyo, kasi ang laki niya natali oh.
Alin?
Lubid. Kasi yung parang marami pa tayong tali na ganyan.
Hmm.
Kahit yung medyo maliit dyan, para may panali sila.
Ito, tulungan ko na to sa ano, wala problema to, may
Kailangan may tali doon, may tao sa taas, tapos may tali para alalay, di ba?
Kaya ako nag-chat kahapon eh.
Hindi, dito ako naka-harness, oh. Nakasabit dito. Habang gaganon lang ako.
Sa kabila, wala kami problema.
Kasi maiksi.
Tungtungan kami.
Kasi maiksi.
Tutungtungan nga kami.
Kasi maiksi.
Yun ang masasabi namin.
Pwede, pero check niyo yan ha.
Uy, tumungtong kayo dyan.
Pwede na.
I-check nyo yung tutungtungan nyo, baka mamaya.
Bukas pa lang daw,
Ha?
bukas pa lang.
Kasi paano muna?
Hindi, checkan nyo muna.
Picture lang kayo. Mark.
Parang naka baba eh. Tutukuran pa ninyo ng ano yan. Soren Jack na may U-head.
Nakakapit naman na.
<clears throat>
Papaluin ko na sana sa Aljabor eh.
Ha?
Nandito na ba siya?
Papaluin ko eh.
Nandito siya?
Nandito.
Oh, pinababa ko, kinuha, pinako kong walis.
Kailangan ni sir. Papaluin ko na dito. Kung na mag, ano ako, magsukat ako dito sa kabila.
Sige, ano na?
Sa kabila kami.
Ah, ito po.
Mamaya na lang po.
Pwede na lang takipan yan eh.
Bago ba siya galinis?
Oo, papa, para makakuha tayo ng SOR eh. Diyan sa may hagdan, makapagpasa lang ngayong araw. Kasi general cleaning ngayon eh. Ano lang ako. Makuha lang ako ng picture, lilinisan lang ng isang kuwan. Mga ilang palapag lang, mga 5. Sa hagdanan lang naman. Mabilis lang yan. Bakal lang yung ano natin, no? Problema, no? Hanap-hanap tayo ng bakal eh. Ito guys, medyo nahirapan kami magporma dito. Kulang kami ng ano, enforcement na bakal.
Malaki-laki yan ha. Ano yung ayusin yung ikot niya na.
Ano to? Abot ng standard to.
Ano? Linis. May ano naman sila dito. Ito yung reference niyo. Sagad yan. So, ang ibig sabihin yung ano,
Di. Galing doon.
maghulog, ay, yung baba.
Check nyo lang yung buka ng baba.
Mula dyan sa post-it, sukatin nyo.
Oo.
Actual kayo dun sa baba. Mula dito, tumbok nyo dito.
Yung iba, typical naman yan.
Kaunti lang naman yan, kung sumubra yan, mga ganun lang yan. Wala kasi silang mga ano dito eh. Mga pitik. Yung mga puntos. No. Kung dito, kung kumuha ka rito, dito ka naman tumumbok. Kung dito ka sa wall, ito, tama talaga ito sa wall na to. Dito ko na lang kumuha.
Di, iiwan yan. Iiwan yan.
Ha? Oo nga.
Oo nga, ano nyo, ah,
Diyan. Sukat ka rito. Offset ka kung ano to, 200 to eh. Alam ko eh, 200.
Oo, paano ito?
Di ba 200?
Ah,
Oh, yan.
ang ano niyan, baba, kita sa baba, kaya
Tara. Sir, dala mo yung metro.
ito.
Ayan, tara. Puntahan natin. <clears throat> I was young. Ano kami dito sa ano? Sa baba. Kasi walang puntos yung lining grid dito. Ano to, sir? Lahat ng bubuhusan natin, titingnan ko yung ano, kung may mga puntos sila. Wala pang wall. Baba ulit.
Walang puti dito ah.
yan.
Dito na lang.
Ay, ito na lang. Ito na lang ko.
Dito. Akin na.
Gayahin ko na lang to.
Hindi, dito, dito. Hawak, hawak. Tumbok mo dyan. Hala. Sorry.
Binigla mo eh.
<laughs> Sorry, sorry. Asan dito? Dito na lang. Oh. 5. Teka lang ha. Sorry.